Hello ka-farmers! Isa ka rin ba sa naghahanap ng solusyon sa mabaho at basang ipot ng iyong alagang manok? Kung ang sagot mo ay oo, tama ang video na iyong napuntahan. Dati nga ay isa rin ako sa naghahanap ng solusyon sa problemang iyan. Dahil bumabasa yung ipot ay bumabaho ito. Kaya naman nag-i-spray ako noon ng gaas. Tsaka mayroon pang nabibiling gamot na ini-spray ko din dati. Ngunit ang paraang iyon ay pansamantala lamang. Tsaka magastos din dahil lagi kang bibili para i-spray dito. Sinubukan ko rin ang paglalagay ng ipa ng palay, ngunit hindi ito sapat. Ngunit ang ipa ng palay ay nakakatulong na rin upang matuyo ang mga ipot. Kaya naman pagkatapos namin magtanggal ng mga ipot ng manok ay nilalagyan namin ito ng ipa. At mas madali pa itong matuyo kapag maglalagay kayo ng dryer. At sa paglalagay namin ng dryer gamit ang kawayan, ay nakatulong ito upang matuyo ang kanilang mga ipot. Dati ay kailangan namin itong linisan linggo-linggo. Ngunit nung nakapaglagay na kami ng dryer, kahit 1 hanggang 2 buwan ay okay lang. Malayong mas mapapagaan ang iyong trabaho at makakatipid ka pa dahil hindi na kailangan linggo-linggo kang maglinis. Pwede na lang minsan sa isang buwan o 2 buwan. Kaya naman kung hindi mo pa ito nasusubukan, ay subukan mo na rin. Ito nga pala ang katunayan na epektibo siya. Itong nasa video na nililinis namin ngayon ay 2 buwan na nilang ipot. Ayan naman at kitang-kita na tuyong-tuyo. Kaya naman hindi siya bumabaho. Mula noon nga ay hindi na ako nag-i-spray ng gaas at mga gamot. Ayan nga at pagkatapos naming linisan ay maglalagay ulit tayo ng ipa sa ilalim upang mas lalo siyang matuyo kaagad. Ang aking pong ibinabahagi sa inyo ngayon ay nasubukan ko na kaya ko po ito sinishare. Ang pagbaho ng ipot ng manok na sanhi ng basa ay kailangan itong solusyonan sapagkat hindi pwede na nagninegosyo tayo at nakakaperwisyo naman tayo sa ibang tao. Ngunit minsan, hindi talaga natin maiiwasan na may mga taong mareklamo. Dahil nga manok ang alaga natin, ay iniisip na nila agad na mabaho ito. Kaya kahit wala naman or may maamoy silang mabaho galing sa iba, ay iisipin na nila agad na nanggaling ito sa ating mga alaga. Hindi rin maiiwasan minsan yung mga taong siraan tayo. Kaya naman mahalaga na ugaliin natin na palaging maglinis. Lalo na kung ang kinalalagyan ng ating mga alaga ay malapit sa mga kabahayan. So yun lang po, sana ay nakatulong. Mag-iingat po tayo palagi. Bye-bye!